Hi guys! Welcome po sa aking channel. This Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang buhay po sa ating lahat. So ito na nga guys, ayan, kamusta na ba ang ating bahay na yero after one year? Opo, naka one year na po itong ating bahay na yero. So ayan, mapapansin nyo guys, ayan, uh, tatlong kwarto po ito yung pinagawa namin. So ito yung aming kwarto. So yung buong paligid po niyan is long span and then double walling po natin ng marine. So ayan, ito yung ating uh, first room. So ayan, kamusta na ba yung ating bahay na yero? So ayan po, wala naman po akong naging major major problem na tumatagas or anuman. Um, yung init guys, ayan, may mga nagtatanong kung mainit. So pagka naka-open po yung mga bintana at may electric fan, hindi naman po siya ganun kainit. So depende po yan kung ano po ba uh, uh, sa ating body. So ako kasi, eh, hindi po ako nainitan, okay lang po ako. So wala akong problem. So yung aircon na yan, gabi lang po natin sinisindihan. So ayan, yung ating yung ito yung ating bahay na yero after one, one year po. So yun sa mga nagtatanong ng gasto. So yan, uh, one day upuan po natin yan kung magkano yung total costing niyan. So since last year lang naman po siya. So ito yan yung ating uh, mini ano terrace dito sa harapan. So ayan yung ating uh, uh, pinaka-terrace. So nagkaroon ng tagas po dyan sa may bandang ibaba ng yero. So tinakpan lang ng uh, sila ng asawa ko. So wala na po ako naging problem. So maganda nga po dito kasi walang uh, pumapatak. So ito po yung ating aircon. So ayan, na-update po din natin yan kung kamusta na ito. One year na rin po siya kasi nung anong nagpagawa po ako ng ano uh, Uh, third floor is ayan, bukod-bukod na po kami ng kwarto. So ito yung ating bintana. Ayan, after one year. So ito, ayan. Ito yung ating ano, um, bahay na yero. So ayan, dito ako naglalagay ng laundry na mga bedsheet guys. So ito naman yung papunta dito sa ating ibaba sa second floor. So uh, medyo need ko pa to paayos kasi hindi ko pa magalaw kasi nga yung ating firewall, yun ang nagkaroon ng tagas. So pagka nagka-budget tayo guys, pagagawa natin itong ating second floor. So yun yung ating laundry area. So one year na rin po siya. So yan yung ating laundry area. So yan, yan nilipat ko yung T V dyan kasi nga doon sa firewall nagka-problema. So ayan, wala na po siyang uh, problem. Buo na yung ating T V. So ayan yung ating munting terrace. Ang sarap dito tumambay guys kasi ang lamig nung ano pagka nakaapak ka ay guys, grabe ang sarap. So ito yung pinakagilid, yan yung bahay ng aking kapatid. So yun, ito yung ating ano oh, bahay na yero sa uh, labas. So yan, soon gagawan ko to ng major update kung kamusta na talaga yung ating bahay um, na yero. So ito mini update lang po to. So sa ating uh, bahay na yero. So wala po akong naging uh, problem dyan sa ngayon kasi one year pa lang naman po siya. So depende po kasi ang bahay, dapat talaga mini-maintain din po. So ayan ang ating long span. So yung mga ibang pinsan ko po gumaya po sa akin, nagsi uh, gaya po sa akin. Ganyan din po yung pinagawa nila kasi nga po problema dito sa Valenzuela City na laging binabaha. So ayan. O kita nyo, ayan yung ating kwarto ng anak. Diyan yung kwarto ng aking anak na ano, Uh, tatluhan. Dito sila sa harap napunta. Kami napunta doon sa ano. So yan, uh, dingding yan guys, dingding na uh, kahoy. So yan yung ating uh, hallway. So ito yung uh, kwarto ng mga anak kong isa. So yan, tatlo, tatlong kwarto. So ang liit lang guys nitong aking lupa guys. Nasa uh, parang nasa twenty-six to twenty-eight square meter lang pahaba to guys. So yan, yan yung ating ano, hagdanan. So kahoy lang yung ating hagdanan pero bakal yung pinaka-frame niya guys. So yan yung papunta sa ating second floor. So yan, may mga balak pa ako dito guys, kaya lang kulang talaga sa budget. So hindi natin alam kung kailan tayo magkaka-budget. Ginawan ko lang to ng update kasi may mga, ayan, nagtatanong ng update. So yan yung ating ano, uh, first room guys. So ito yung aming kwarto. So yun, oh, ito yung uh, pintuan natin. Yan yung uh, kwarto naman ng aking anak. So yan, oh, pangalawa. So dun sa isa sa tatluhan, dun napunta yung aking uh, dalawang anak na lalaki at yung babae. Dun natutulog sa pinaka ano, ginawang, uh, yan yung parang uh, built-in bed natin. So yun, yan yung ating uh, update.